Sundalo yung asawa, yung manugang ko sa babae. Yung anak ko, babae, ano naman eh, pasado siya ng criminology, pasado siya ng ano, pero hindi pa siya makapasok kasi naoperahan siya. Naoperahan siya sa inalis yung apdo niya. So, wala. Tsaka ayaw ng asawa niya na magpulis siya. Ewan ko ba? O, sabi ko sa'yo mabilis eh. Gusto ko pa ngang tingnan yung mga magagandang bahay. Ang bilis mo, ilipat mo na naman. <laughs> Advice lang ah. Sinasabi ko kasi para ano. Ganyan din ako dati. May sabi nga ng kaibigan ko, nahilo ako, hindi ako nag-enjoy, nahilo ako. <laughs> Sa susunod, bagalan mo ang ganon. Tapos, siyempre, pag mabagal, mas mahaba. O, di ba? Mas marami kang i-edit, ganyan lang. Bumili ka ng Pro, mas mura yata dyan sa Pilipinas ang Pro. Dito kasi mahal. Kaya cellphone lang muna yung gamit ko. Hindi ako makabili ng ano, kamahal-mahal. <laughs> Mahal dito ang Pro. May binigay yung kaibigan ko pero hindi ko alam gamitin. Binibenta niya sa akin, ayoko. Gusto ko bago. Kain tayo. Nakatulog na yata yung kachika ko. <laughs> Tulog ka na, lalabs? Tatlo na lang tao. <laughs> Teka, saan ka adventure? Sa Manila ka ba? Sarap.
Kalahating oras pa ako. Gawin kong 2 hours. Bagalan mo next time. Ano, Lalabs Patrice? Mag-ano nga ako. Hindi ka nagla-live, ano? Adventure?